Mga Awit Kabanata 26, mga taludtod 1 hanggang 12. Iyong hatulan ako, O Panginoon, sapagkat ako'y lumakad sa aking pagtatapat. Ako naman ay tumiwala sa Panginoon na walang bulay-bulay. Siyasatin mo ako, O Panginoon, at iyong subukin ako, subukin mo ang aking puso at ang aking isip. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay nasa harap ng aking mga mata, at ako'y lumakad sa iyong katotohanan. Hindi ako naupo na kasama ng mga walang kabuluhang tao, ni papasok man ako na kasama ng mga mapagpakunwari. Aking pinagtataniman ang kapisanan ng mga manggagawa ng kasamaan, at hindi ako upo na kaumpok ng masama. Aking hugasan ang aking mga kamay sa pagkawalang sala, sa gayo'y aking lilibirin ang iyong dambana, O Panginoon. Upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat, at maisaysay ang lahat na iyong kagilagilalas na gawa. Panginoon, aking iniibig ang tahanan ng iyong bahay, at ang dako na tinatahanan ng iyong kaluwalhatian. Huwag mong isama ang aking kaluluwa sa mga makasalanan, ni ang aking buhay man sa mga mabagsik na tao. Na ang mga kamay ay kinaroroonan ng kasamaan, at ang kanilang kanan ay puno ng mga suhol. Ngunit tungkol sa akin ay lalakad ako sa aking pagtatapat, iyong tubusin ako, at mahabag ka sa akin. Ang aking paa ay nakatayo sa isang panatag na dako, sa mga kapisanan ay pupurihin ko ang Panginoon. Mga Awit Kabanata 26, mga taludtod 1 hanggang 12.